Habang patuloy na nakangiti si Ye Chen, ay masyado naman ang gulat ni Wei Yang nang unti-unting nababasag ang kanyang yelo na nakabalot sa ating bida, at matapos nga itong tuluyang mawasak ay hindi makapaniwala ang mga kapwa nila disipulo, na kayang labanan ni Ye Chen ang Pure Ice Chi ni Wei Yang. Agad na ding naglakad si Ye Chen patungo kay Wei Yang, na hindi pa din makapaniwalang ganun lamang kadali para kay Ye Chen na takasan ang kanyang pag-atake. Biglang sinipa ni Ye Chen si Wei Yang sa kanyang sikmura, dahilan upang tumilapon ito at mapaluhod sa di kalayuan, habang sinasabi na imposible at hindi ito maaaring mangyari. Agad nga din siyang napayuko at napaluhod sa harapan ni Ye Chen, na sinabi naman sa kanya na walang imposible at lahat ng mga bagay ay maaaring mangyari, at muli ay nakatanggap ito ng sipa mula sa ating bida, at bago pa man siya tuluyang bumagsak, ay hinawakan ni Ye Chen ang mga kamay ni Wei Yang na masyado na naman ang gulat. Dito ka lang, wika ni Ye Chen, at hinampas nga niya ang katawan nito sa stage habang patuloy pa ding hawak ang mga kamay ni Wei Yang, ay muli niya itong hinatak dahilan upang manlaki ang mga mata nito at magmakaawa na tumigil na si Ye Chen. Ngunit hindi naman nakinig sa kanya ang ating bida at muli ay binuhat nga niya ito sa ere, at paulit-ulit niya itong hinahambalos sa sahig ng Fengyun stage. Bawat paghambalos ay nagbibigay ng isang malakas na tunog na umaalingawngaw sa lahat ng mga manonood. Kaya naman agad nasabi ng mga ito na masyadong bayolente si Ye Chen. At kung sila nga daw ang ihahambalos ni Ye Chen sa sahig ng Fengyun stage, ay tiyak na madudurog ang kanilang mga buto, habang ang isa naman ay sinabi na kalabisan na ang nasasaksihan nilang labanan, habang iniisip na si Wei Yang ay nasa peak ng 7th stage Qi Condensation Realm, ngunit tila naging walang saysay ang kanyang lakas laban sa ating bida, na patuloy lamang ang pagbagbag sa kanya, kahit hindi pa gumagamit ng kanyang mga teknik si Ye Chen. Kalaunan ay muling napasigaw si Wei Yang, matapos siyang ihagis ni Ye Chen at sa kanyang ngang pagbagsak ay bigla itong nasuka ng dugo, at habang pinipilit niyang makatayo ay paulit-ulit niyang sinasabi ang mga katagang imposible ito. Nilapitan naman siya ni Ye Chen na nakangiti, at sinabing si Wei Yang ay ang pangunahing disipulo ng Tiang Peak, kaya malamang na hindi nito inaasahan na magiging ganito ang sitwasyon niya sa laban nila ng ating bida. Sinabi naman nito na madami pa din siyang mga sekretong pamamaraan na hindi pa nagagamit sa kanilang laban, kaya naman hindi pa maaaring magsaya si Ye Chen dahil hindi pa siya tuluyang nananalo. Pero bigla na nga lang nanlaki ang kanyang mga mata, nang sabihin ng ating bida na hindi na nila kailangan pang magpatuloy sa laban, at agad na din niyang siniyasat ang katawan ni Wei Yang, sa pagnanais na malaman kung ano ang mga kayamanan na kanyang tinatago, at matapos nga niyang makuha ang bag ni Wei Yang, ay sinabi ni Ye Chen na napakadaming kayamanan ang laman nito. Si Wei Yang na walang magawa at hindi makalaban dahil sa bagbag sa kanyang katawan, ay naiyak na lamang sa harapan ni Ye Chen.
Sunod ay halos tumirik nga ang mga mata nito, matapos kunin ni Ye Chen ang mga kagamitan at kayamanan na nakasuot sa kanya, habang sinasabi na mukhang maganda umano ang mga ito, kaya naman nais lamang niyang tignan at hiramin ang mga ito. Agad namang napapatanong ang mga disipulong nanunood sa kung ano ang ginagawa ng ating bida, na bigla namang napabuntong hininga habang sinasabi na tapos na umano, dahil nakita na niya ang lahat ng kayamanan at mahalagang bagay na meron si Wei Yang sa kanyang katawan. Agad na din siyang tumayo at dahil nasa mood ang ating bida, ay napakanta pa ito habang naglalakad palayo. Sunod ay nagtungo ito sa Wenbao Pavilion, at habang dala-dala niya ang isang sako ay sinabi nitong mayroon itong laman na mahigit 1,000 spirit stones, at matapos nga siyang tuluyang makapasok sa pavilion ay sinalubong naman siya ni Kalbo at sinabing bata nagbalik ka. Agad nga din niyang tinanong kung ano ang nais ni Ye Chen sa pagkakataong ito, dahil handa siyang magbigay ng malaking discount para sa ating bida, na naisip namang ang kalbong ito ay natutuwa lamang dahil muli na naman niyang pagkakakitaan ang ating bida. Tinanong ni Ye Chen kung mayroon bang Snow Jade Orchid ang kanilang pavilion, at sinabi nga ni Kalbo na meron, dahil ang lahat ng hanap niya ay nasa kanilang Wanbao Pavilion, sabay sabi na 50 Spirit Stone ang bawat isa kaya naman nagulat si Ye Chen sa mahal ng Snow Jade Orchid. At dahil sa nakita niyang nakasimangot si Ye Chen, ay sinabi nitong kung bibili ng madaming Snow Jade Orchid si Ye Chen, ay maaari naman siyang makakuha ng discount, pero minimum nga daw ng kailangan niyang bilhin ay 50 pieces. Agad namang inilabas ni Ye Chen ang dalawang bag, at pinakiusapan ang kalbo na bilangin ang nilalamang spirit stones ng mga ito. Ngunit dahil sa dami ng daladala ni Ye Chen, ay napatanong ito kung pinagnakawan ba niya si Wei Yang. Paano mo nalaman ang patungkol sa bagay na yun, tanong ni Ye Chen, at ipinakita nga ni Kalbo ang isang bagay sa ating bida, at sinabi na kakabili lamang ni Wei Yang ang bagay na yun sa kanya kahapon, kaya naman napakamot na lang sa ulo si Ye Chen at pasimpleng natawa. Sunod ay sinabi ni Kalbo na ang halaga ng lahat ng mga bagay na kanyang daladala ay nagkakahalaga ng 900 Spirit Stone, pero kung isasama nga daw ni Ye Chen ang bag ay aabot ito sa 2,000 Spirit Stone, at agad namang sinabi ni Ye Chen na nais niyang ipagpalit ng Snow Jade Orchid ang lahat ng mga ito. Masyado naman ang gulat ni Kalbo, matapos malaman na tanging Snow Jade Orchid lamang ang nais ni Ye Chen, at agad na tinanong kung ano ang gagawin niya sa madaming Snow Jade Orchid, at bigla ngang pinagpawisan ang ulo ni Kalbo, nang sabihin ng ating bida na nais niya itong pakuluan at inumin. Agad nga ding pinalitan ni Kalbo ng Snow Jade Orchid ang lahat ng daladala ni Ye Chen, at bilang discount ay nagbigay pa ito ng 10 Snow Jade Orchid bilang karagdagan, kaya naman agad na nagpasalamat si Ye Chen sa kanya.
Sunod ay tinanong ni Ye Chen, kung alam ba ni Kalbo kung saan matatagpuan ang pinakamaraming Snow Jade Orchid dito sa Hengyu Sect, pero sinabi naman ni Kalbo na walang ganung lugar. Sinabi pa niya na kahit hindi ganun kahalaga ang Snow Jade Orchid, ay isa naman ito sa pangunahing materyales upang makapag-refine ng Spirit Jade Liquid. Sinabi din niya na ang Snow Jade Orchid ay bukod tanging sa Linkao Garden lamang ng sekta matatagpuan, at kung mayroon man ito sa bundok ay isa itong ligaw na Snow Jade Orchid, kaya limitado din ang mahahanap nilang Snow Jade Orchid sa kabundukan. Ganun pala yun, wika naman ni Ye Chen, at hindi na nga daw siya magtataka ngayon kung bakit napakahirap hanapin ng Snow Jade Orchid sa kabundukan, dahil minamanipula ito ng kanilang sekta. Samantala sa Tianyang Peak naman, ay tila isang nakabalot na mummy si Wei Yang dahil sa mga pinsala na natamo niya sa ating bida. At sinabi nga ng Tianyang Peak Master na masyadong malupit si Ye Chen, habang ang isang disipulo ay sinabi na masyadong binubuli ni Ye Chen ang kanilang Tianyang Peak, kaya naman kalaunan ay siya mismo ang haharap kay Ye Chen, sapagkat hindi siya naniniwala na ang tulad ni Ye Chen na isang first stage lamang sa Qi Condensation Realm ay matatalo siya, imposibleng mangyari yun, dagdag pa nga niya. Samantala sa isang tagong kuweba naman sa kabundukan ng sekta, ay agad na sinimula ni Ye Chen ang pag-refine ng Spirit Jade Liquid, at makalipas nga ang ilang oras, ay natapos na ito sa kanyang pag-refine. Sa kanyang harapan ay ang mga bote ng Spirit Jade Liquid na nag-uma pa sa spiritual na kapangyarihan. Agad nga din niyang ininom ang isang bote na ito, at sinabi na ang Spirit Jade Liquid ay tila isang miracle drug, dahil naglalaman ito ng sobrang taas ng spiritual na kapangyarihan, at ang pag-inom ng isang bote nito ay maaaring maging dahilan upang mawasak ang kanyang dantian. Kaya naman maging ang mga nasa 7th stage ng Qi Condensation Realm ay hindi naglalakas loob na uminom ng isang bote nito, di tulad ng ating bida na tila ginawang soft drinks lamang ang Spirit Jade Liquid. At ang dahilan kung bakit nakakainom ng isang bote ang ating bida nang walang nangyayari sa kanya, ay ang kakayahan ng kanyang spiritual divine sea, at ang nag-uma pa nga ng spiritual na enerhiya mula sa Spirit Jade Liquid, ay napupunta sa kanyang divine sea, at doon ay nare-refine ito ng kanyang true fire. Dahil dito ay muli na namang nakapag-breakthrough si Ye Chen, at sa kasalukuyan ay nasa third stage na siya ng Qi Condensation Realm. Sunod ay naisip ni Ye Chen, na ngayong nasa third stage na siya ng Qi Condensation Realm, ay sapat na ang kanyang lakas upang labanan ng harapan ang isang cultivator na nasa Foundation Establishment Realm. At habang patuloy nga siyang nakaupo sa burol, ay isang mabilis at malakas na enerhiya ang gumuhit mula sa kalangitan, pero ang ipinagtataka nito ay kung bakit bigla itong naglaho.
Sunod ay napansin nga niya ang isang cultivator na lumilipad patungo sa kanya, at matapos itong makalapit sa lugar kung nasaan si Ye Chen, gayon na din nang makita niya ang mukha ng babaeng ito, ay agad siyang nagtago sa puno habang tinatanong sa kanyang sarili kung bakit nandito ang babae. Ang babaeng ito ay inakala ni Ye Chen na si Chuling. Agad din siyang napapatanong kung si Chuling ba ay disipulo din ng Hengyu Sect, at minabuti na magdahan-dahan na umalis sa lugar. Ngunit sa di inaasahang pagkakataon ay natapakan niya ang isang sanga na agad naputol, dahilan upang mapamura ang ating bida at muling nagtago sa puno, habang si Chuzuan naman ay narinig ang tunog na nagmula sa sangang naputol kaya agad siyang napalingon. Habang iniisip ni Ye Chen na ito na ang kanyang katapusan, ay inutusan naman siya ni Chuzuan na lumabas, at sa kanyang ang paglabas ay binati ni Ye Chen si Chuzuan, ngunit agad naman siyang ginapos nito gamit ang kanyang abilidad. At habang nababalot si Chuzuan ng kanyang aura, ay tinanong niya kung disipulo ba ng Hengyu Sect si Ye Chen, na tila nakahinga naman ng maluwag, dahil ayon sa kanya ay hindi siya naaalala ng babae. At matapos siyang pakawala ni Chuzuan ay biglang bumagsak si Ye Chen. Tinanong naman ni Chuzuan kung kailangan ba niyang ulitin ang kanyang tanong. Agad namang naisip ni Ye Chen na ilang araw pa lamang ang nakakalipas pero nakalimutan na siya ng babaeng ito, na muli namang tinanong kung disipulo ba siya ng Hengyu Sect, na agad kinumpirma ng ating bida. Agad nga ding binigay ni Ye Chen kay Chuzuan ang kanyang jade emblem kung saan ay nakaukit ang kanyang pangalan, habang si Chuzuan naman ay tinatanong kung ano ang ginagawa niya sa kabundukan sa kalagitnaan ng gabi, at sinabi nga ni Ye Chen na naparito siya upang maghanap ng mga spirit grass, kaya naman tinanong na lang ni Chuzuan kung bakit ninais niyang tumakas kanina, sabay tanong na din kung mukha ba siyang nakakatakot. Pero sinabi naman ni Ye Chen na natatakot siyang nakawin o agawin ni Chuzuan ang kanyang mga kagamitan, kaya naman tinanong na lang nito kung may napansin ba si Ye Chen na lumilipad sa lugar na ito kanina lamang, at sinabi nga ni Ye Chen na oo umano, isang puting liwanag ang nakita niyang lumilipad. Tinanong ni Chuzuan kung saang direksyon niya ito nakita, agad namang tinuro ni Ye Chen ang direksyon kung saan nagtungo ang puting liwanag na nakita niyang lumilipad, habang masyado ang kaba sa sarili at iniisip na sana ay umalis na ang babae, dahil pag naalala nito ang nangyari sa kanila ng gabing yun ay tiyak na papatayin siya nito. Sunod ay ginamit ni Chuzuan ang isang scroll upang makapagpadala ng mensahe sa kanyang mga kasamahan, at agad nga niyang sinabi sa kanyang kasama na patungo sa kanya ang hinahanap nila, habang ang kasama naman niya ay inatasan siyang magbantay sa lugar kung nasaan siya ngayon.
At matapos nga niyang matanggap ang kautusan, ay agad itong naupo at naglabas ng isang nakakatakot na enerhiya, at matapos bumulusok pataas ang enerhiya ni Chu Zuan, ay naglabas ito ng shockwave sa paligid dahilan upang bigla namang sumakit ang ulo ni Ye Chen, ngunit matapos itong mapansin ni Chu Zuan, ay agad niyang ginamit ang kanyang abilidad upang tulungan ang ating bida. Sunod ay napansin nga ni Ye Chen ang isang enerhiyang nakapalibot sa kanila, kaya naman napapatanong siya kung ano ang bagay na ito, pero sinabi lang naman ni Chu Zuan na mas mainam kung umalis na siya sa lugar na ito, at walang kuskus balungos ngang umalis ang ating bida, dahilan upang mapatanong ito sa kanyang sarili kung talaga bang masyado siyang nakakatakot. At sa pag-alis ni Ye Chen ay isang cultivator muli ang nagtungo sa lugar, sa pagkakataong ito ay si Chuling naman ang dumating, at sa kanyang ang pagdating ay isang pamilyar na amoy ang napansin niya sa lugar, at ang pamilyar na amoy na ito ay walang iba kundi ang amoy ng katawan ni Ye Chen. Sunod ay tinanong niya kung bakit lumabas agad mula sa seclusion si Chuling, sinabi naman ito na dahil sa napakahalagang bagay na kailangan nilang gawin ngayon, ay hindi siya maaaring magpatuloy pa sa kanyang seclusion. Tama ka, isang malaki at mahalagang misyon nga ito, wika naman ni Chu Zuan. Habang si Chuling ay tinatanong kung sapat na ba ang barrier na ito upang matrap o mahuli ang bagay na yon, sabay sabi na sa kasalukuyan ay pinapalibutan nila Senior Zhang ang bagay na kanilang hinihintay, ngunit habang tumatagal nga daw ay mas madami pang mga nakakatakas, kaya hindi niya alam kung kaya pa din nilang selyuhan ang mga ito sa hinaharap, at minabuti nga niyang tulungan ang kanyang ate upang mapagtibay pa ang barrier. Wala namang patid sa pagtakbo si Ye Chen sa pagnanais na makalayo sa lugar, habang paulit-ulit sinasabi na muntikan na talaga siya doon, pero hindi pa din ito makapaniwala na nakalimutan na siya ng babae, kaya napapatanong din siya sa kanyang sarili kung ibang tao kaya ang nakabembangan niya, at magkamukha lamang sila. Pero imposible nga daw ito, dahil wala naman sigurong magiging magkamukhang babae sa daigdig na ito, at kung ang babae nga daw na kanyang nabembang ay disipulo din ng Hengyu Sect, ay dapat na siyang umalis sa sekta ngayon pa lamang, pero kung magkamukha nga lang talaga sila ay wala naman daw sigurong magiging problema. Samantala kinabukasan naman ay isang tinig ng bata ang nagsasabing hindi siya pumasok, at nakatayo nga lang daw siya sa tarangkahan ng Spirit Mountain, pero sinabi naman ng isang lalaki na tumigil na siya sa kanyang pagsisinungaling, dahil imbis na manatili siya sa paanan ng bundok, ay umakyat at nagtungo siya dito upang magnakaw, sabay sabi na dapat siyang maparusahan. Ang batang ito ay walang iba kundi si Jigoy, na nagsasabing hindi siya pumasok ng sekta at nakatayo lamang siya sa tarangkahan nito, dahil dito ay masyado ang inis ng lalaki na agad umamba para saktan si Jigoy. Pero masyado nga ang kanyang gulat nang biglang may sumalo at pumihil sa kanyang kamay, ito ay walang iba kundi ang ating bida na nagsasabing mga cultivator sila, pero binubuli nila ang isang pangkaraniwang bata, sabay tanong kung nais na ba nilang mamatay.
At habang patuloy ang pagpiga ni Ye Chen sa kamay ng lalaki, ay sinabi nitong siya ang kanilang labanan kung talagang matapang sila, at matapos nga niya itong bitawan, ay sinabi ng isa na nilabag ni Jigoy ang patakaran ng sekta. Sinabi din ng isa na tama ang kanyang kasama, dahil ang mga hindi disipulo ng sekta ay pinagbabawalang magtungo sa lugar na ito. Gayunpaman ay palihim pa din umanong pumasok si Jigoy sa nasasakupan ng sekta, at wala nga daw nakakaalam kung ang sadya nito ay upang pagnakawan ng sekta. Pero sinabi naman ni Jigoy na wala siyang intensyon na labagin ang patakaran ng sekta. Ayon kay Jigoy ay nakatayo lamang siya sa tarangkahan ng sekta, nang kaladkarin siya ng mga kalalakihang ito at idinala sa loob ng sekta. Dahil dito ay inilabas ng isa ang kanyang espada at sinabing hanggang ngayon ay malakas pa din ang loob niyang magsinungaling, at bilang kaparusahan ay puputulan niya ang mga paa ni Jigoy, pero hinarang naman ni Ye Chen ang kanyang espada at pinagbantaan ang mga ito. Matapos ang banta ni Ye Chen, ay tinanong nila kung nais ba niyang mangbuli ng mga mas mahihinang cultivator sa kanya sa kalagitnaan ng araw. Agad na din niyang tinawag ang pansin ng iba pang mga cultivator, habang sinasabi na nais gamitin ni Ye Chen ang lakas niya sa kanila. Bully ba kamo, wika naman ni Ye Chen at agad nga niyang itinaas ang kanyang espada, at matapos ang pag-atake niya ay agad na naputol ang espada ng isang lalaki, habang ang ating bida ay sinabi namang ebubuli niya ngayon ang mga kalalakihang ito. Agad na ding bumagsak ang lalaki, at mukhang simula pa lamang ay nais na talaga nilang e-provoke ang ating bida. Matapos nito ay nagkunwari ang lalaki na masyado ang takot, habang sinasabi na nais siyang patayin ni Ye Chen, maging ang mga kasamahan nga niya ay paulit-ulit nilang sinisigaw na mayroong nais pumatay ng tao, at muli ay sinabi ni Ye Chen na dahil sa sinabihan siyang mamamatay tao, ay uunahin na niyang patayin ang isa sa kanila at agad na niyang tinutok ang kanyang espada. Pero bigla namang pumagitan ang mga kasamahan nito, habang sinasabi na ngayon ay hindi na sila magtataka kung bakit sinasabi ni Senior Sister Su na masyadong mataas ang pagnanais ni Ye Chen na pumatay, habang ang isa ay tinatanong kung bakit napakalakas ng loob niyang pumatay sa kalagitnaan ng araw, at ang isa naman ay tinanong kung hindi ba nila maaaring pag-usapan na lamang ang problema, at kung bakit gumagamit agad siya ng dahas pag may bagay siyang hindi nagustuhan. Sunod ay winasiwas ni Ye Chen ang kanyang espada kasabay ng pagsabi nito na magsialis sila sa kanyang harapan, pero bigla ngang dumating ang isang lalaki na nagsasabing ipinagbabawal ang labanan ng disipulo sa lugar na ito. At matapos nga nilang makita ang lalaking ito, ay biglang lumuhod at matapos niyang tawagin sa pangalang Brother Yin ang lalaki, ay sinabi niyang kailangan niyang bigyan ng hustisya ang ginawa ni Ye Chen sa kanila.
Agad nga din nilang sinabi na tila walang pakialam si Ye Chen sa patakaran ng kanilang sekta, kaya naman kailangan siyang maparusahan. Bukod dun ay ginagamit nga daw ni Ye Chen ang kanyang lakas upang mangbuli ng mga kapwa niya disipulo, kaya naman walang kapatawaran ang mga kasalanan niya. Dahil dito ay sinabi ni Yin na kailangang sumama ni Ye Chen sa kanya sa disciplinary hall. Buong tapang namang sinabi ni Ye Chen na sasama siya at handa nga daw siyang panagutan anumang kasalanan na kanyang nagawa. Lumapit si Jigoy kay Ye Chen, at paulit-ulit sinabi na kasalanan niya ito habang umiiyak. Sunod ay dumating nga din si Lolo at sinabing siya na lamang ang parusahan ni Yin, dahil inosente umano si Ye Chen. Tinawag siya ni Yin bilang tandang Zhang Fenyan, at sinabi na hindi ba at na-demote na siya sa paanan ng bundok. Gayunpaman bilang dating elder ay dapat na mas alam niya ang patakaran ng kanilang sekta, kaya mas mainam kung wag na siyang makisali pa sa problemang ito. Nakiusap si Lolo at sinabi na pagbigyan siya sa pagkakataong ito, alang-alang sa lahat ng mga nagawa niya para sa sekta dati. Pero bigla naman siyang tinawag ni Ye Chen, at sinabi nga nito na mas mainam kung umuwi na lamang sila ni Jigoy, dahil kayang-kaya na niya ang sarili niya. Samantala sa disciplinary hall nga ng sekta habang nakatayo ang ating bida, ay naisip nito na ang nangyari ngayong araw ay hindi insidente lamang, kundi sinadya talaga nila upang madala siya sa lugar na ito. At dahil nga sa naging laban nila ni Wei Yang, ay naisip ng ating bida na walang ibang maaaring mag-set up sa kanya, kundi tanging mga taga-Tianyang Peak lamang. Sinabi ni Yin na sa kasalukuyan ay nasa seclusion ang kanyang master, kaya naman sa pagkakataong ito ay siya ang hahatol sa ating bida, sabay tanong kung inaamin ba ni Ye Chen sa arbitraryong ito ang pagkakasalang pananakit sa kapwa niya disipulo.